Ayan guys, magandang araw. Ano, kape tayo. Habang nagkakape tayo guys, magkwentuhan tayo. Ikukwento ko sa inyo yung mga nakaraang panahon na nakadalo ako ng, naimbitahan ako ng isang kasal. Kasal ng aking kaibigan. Ayun, naimbitahan ako at ako'y dumalo. Ganito yun guys. May kasal akong dinaluhan noong mga nakaraang panahon. Pagpasok ko patungo sa reception, may dalawang pinto. May mga sign na nabakunahan at hindi nabakunahan. Ayun. Dahil ako ay walang bakuna, doon ako pumasok sa hindi nabakunahan. Kasi ganun yung ano ni patakaran ng kanilang ginagawang paghanda ng kanilang kasal o yung ginagawa nilang paghanda sa isinasagawa nilang kasal. Kaya doon ako pumasok sa hindi nabakunahan. Pagpasok ko, may dalawang pinto na naman. Ang nakalagay doon, relatives o hindi relatives. Kaya dumiretso ako sa kabilang pinto na may nakasulat not relatives. Doon ako pumasok. Pagpasok ko, may dalawa pang pinto na may karatulang kung may dala ba tayong gift para sa kasal, may dalawang pinto doon. Kung may dala kang gift, sa kabila ka papasok. Kung wala, doon ka sa kabilang pinto. Kasi nakalagay doon, ang nakasulat doon sa pinto, with gift or without gift. Kaya sabi ko, sa isip ko, ano ba ito?
Pagka sa susunod nito, pagka sa susunod na pinto nito, kung ano pa yung mga hinihingi, uuwi na lang ko. Ganon yung iniisip ko. Ayun nga, doon ako pumasok sa wala ang, walang gift. Without gift. Kasi wala naman akong dalang gift. Bisita lang ako doon. Eh, nagkataon lang nga inanyayahan ako. Kaya doon ako dumaan sa, sa mga walang gift na dala. Pagpasok ko doon, dahil sa wala akong regalo, kaya nga, yun na nga, dumiretso na ako doon sa pintuang ng mga dadaanan ng mga walang regalo. Pagkabukas ko sa pinto, ang pintuan na pala iyon ay patungo na sa labasan ng kalsada. <laughs> Diretso na, diretso na sa terminal. <laughs> Kaya wala na akong choice. Uwi na lang ako, alangan bumalik pa ako doon na <laughs> hindi naman ang, lahat ng hinihingi, hindi naman ako pasado. <laughs> Kaya dumiretso na ako sumakay sa, sa bus kasi terminal na ng bus yung pagkalabas mo doon sa panghuling pinto. Ayun guys, yun yung pang-, pangyayari sa nadaluhan ko sa mga nakaraang mga panahon na habang yun nga, dumalo tayo ng isang mga kasiyahan o kasal. Hanggang dyan lang muna guys, at sana ay <laughs> naunawaan ninyo yung kwento natin.